Nagsimula sa simple na pasulyap-sulyap, nagpapapa.
Ay, excuse me. Wait lang. Parang kilala kita. <laughs> Rain, Rain pangalan mo, di ba? Oh, sige. Okay lang ulit na i-partner ulit kita sa single na lalaki. Ay, excuse me guys. Tanungin ko lang sana kung single ka. Single ka. Okay lang na i-partner kita sa single na babae. Pangalan mo, guys?
Mark.
Mark. Ikaw, ay Rain ka, no? O, okay lang mag-handshake muna kayong dalawa.
Nagsimula sa simple na pasulyap-sulyap, nagpapapansin.
Yan. Tapos tinginan. Tinginan. For the last time, handshake muna ulit kayong dalawa. Ayun. Sige. <laughs> Palitan na ng Facebook.
Nagsimula sa simple na pasulyap-sulyap, nagpapapansin sa'yo.
Sana all.